Para mas mag-grow ang kanyang nararamdaman, kailangan nating pagdating sa E A na biglang nagbago or biglang tinabangan sa atin, there are things that we need to let go. So nandiyan na mag-i-start yung pwede siya mag-stalk. Kasi masyado na siyang busog sa attention natin. Hey! What's up, what's up guys? It's your boy, Suplado Moto. Okay, for tonight's vlog, let's talk about ang nag-message sa atin sa Instagram. So silent listener daw natin siya at subscriber natin siya sa YouTube, followers natin sa Instagram and sa TikTok. Solid Brad, thank you. Okay, so may concern si Ropa. So meron daw siyang E A na I think na-attract niya before. So nakilala niya yung E A sa M L. Tapos na-attract niya yung babae before, pero ngayon daw parang nag-iba. Kasi dati daw yung E A madalas magtanong sa kanya. Pero ngayon daw, nung siya na yung nagtatanong, parang si E A nawala na ng gana. Brad, kung i-base natin sa mga kwento mo, parang masyadong hilaw para masabi natin na talagang attracted siya sa'yo. Kasi unang-una, may mga babae talagang matanong lang. Pero it doesn't mean interested siya sa'yo. Kung lagi siya nagpapapansin sa'yo, at nung nakuha niya yung attention mo, mas lalo siya nagpapansin sa'yo, then good. Pero kung nung nagtanong siya sa'yo or nagtatanong siya sa'yo at sumasagot ka, tapos nung nakuha niya na yung sagot niya from you, hindi na siya uli nagtanong, then we can consider na nagtanong lang talaga siya. Hindi talaga siya sexually attracted sa'yo or she's not really, or yung matatawag natin na pwedeng crush ka niya, di ba? Kasi guys, ganito eh, minsan nami-misinterpret natin yung pagiging nice ng mga kababaihan. Alam natin na ang sarap kasi, di ba, na may babaeng nice sa'yo. Alam natin yun. Pero lagi yung tatandaan, hindi mo pwedeng ibase agad-agad na may gusto sa'yo ang E A kung if she's just a nice person. Kaya nga sabi ko sa inyo, di ba, kailangan mo makilala or makausap ng matagal ang isang E A bago mo masabi na itong babae na to ay attracted talaga sa'yo. May mga indicators of interest na tinatawag or I O I. Pero hindi rin tayo basta-basta pwede magbase sa pagtatanong niya lang, di ba? Kailangan nakadate mo talaga to. Pero sabi naman ni Ropa natin, inaaya niya daw lumabas. Kaso nga may sakit si E A. Kasi ang tanong sa atin ni Ropa, ano daw ba gagawin niya? Magpo-pull away siya or, or tutuloy niya lang yung pakikipag-usap niya dun sa E A? Kasi balak niya yata mag-pull away ng mga ilang weeks para makita niya kung maghahabol si E A. Guys, ito para sa, para sa lahat to, para sa atin. The only way to re-attract a woman that we like na um, talagang medyo lumalayo sa atin or nawawala ng gana is to pull away. Ulitin ko, the only way to re-attract her is to pull away. Kailangan natin mag-pull away, Brad. Why? Kasi masyado na siyang busog sa atensyon natin. The reason kaya siya nawawala ng gana is masyado natin silang binubusog or ini-spoiled sa atensyon natin. Or hindi natin silang binibigyan ng way to miss us. Ano yung sinasabi ko sa inyo? Ang lalaki nai-in love or nahuhulog ang loob sa isang babae pag lagi niyang kasama. Pero ang babae mas nai-in love sa lalaki pag hindi niya kasama. Why? Because women using their imagination. Gets? Kaya nga may saying na absence, heart, grow, fonder. Di ba? Kumbaga, the more na hindi ka niya nakikita, the more na may mystery, may wondering, anong ginagawa nitong lalaki na to? Bakit biglang hindi na siya nagpaparamdam? Ano yun? Baka may iba na siyang dinedate ah. So nandiyan na mag-i-start yung pwede siya mag-stalk. Pero sa Europa, based sa kwento mo, parang nahihilawan ako eh. Masyadong hilaw para sabihin natin na may namamagitan sa inyo. I think building something nandun na. Pero yung masasabi natin na kailangan mo mag-pull away just to re-attract her again, eh, base sa kwento mo lang is never kayo nagkita eh. Puro sa M L lang kayo nag-uusap, tama? So, hindi ko masabi na pwedeng attracted siya sa'yo. I cannot say. Ikaw lang makakasagot niyan, pero kahit na ikaw ang makasagot niyan, parang I doubt na ang babae attracted sa atin kung sa message lang. Gets nyo? Tas through M L lang. And guys, they are both twenty-eight years old ah. Eto, sa Europa, twenty-eight ka, para sa akin, pag twenty-eight ka na bilang lalaki, dapat dun, nandun na yung start mo na talagang iniisip mo na kung ano yung pinaka the best mong gawin para sa sarili mo eh. Well, I'm not saying na wag ka na mag-M L, pero ano ba yan, pinagkakakitaan mo ba yan? Kung pinagkakakitaan mo, why not? Pero kung libangan or nakakaubos ka ng mga limang oras sa isang araw or more than that, eh mag-isip-isip ka rin muna, Brad. Pag-isipan mo yung mga oras na ginugugol mo sa M L. Pero di ko naman sinasabing iwasan mo na. Pero isipin mo, we only have twenty-four hours a day. Pag nagko-computer tayo, puta, ang bilis makaubos ng oras. Di ba? Yung limang oras, magugulat ka, puta, five hours na yun. Well, walang masama, nag-enjoy ka eh. Pero yun nga lang, tandaan mo, kumbaga step by step ang pag-grow natin eh, di ba? There are things that we need to let go kung hindi na beneficial sa atin, di ba? And especially, you are twenty-eight years old and I don't know what you're doing kasi hindi mo naman nakwento. Pero yun lang yung masasabi ko when it comes to your age na twenty-eight ka, kahit papaano, dapat talagang building empire ka na. Pero kung, kung may empire ka na talaga para sa sarili mo na nakikita mo na ang kailangan mo na lang i-improve is your game, hindi na pagdating sa pera, then good. I'm happy for you, bro. The age of twenty-eight, may pera ka na. I mean, okay ka na pagdating sa pera.
That's great, di ba? Anyway, so Ropa, uulitin ko, pagdating sa E A na biglang nagbago or biglang tinabangan sa atin, the only way to re-attract her again is to pull away. Wala tayong magagawa doon. Kailangan kasi nating makita kung talagang interesado siya sa atin. May mga babae na kahit nakakasama mo na, kahit nga may bembang na eh. Pag iniwasan mo, biglang magugulat ka, wala, totally wala na eh. How much more yung hindi mo nakita ng personal, di ba? Kaya depende talaga yan kung gaano ka na-anchor yung emotions niya sa'yo. Gets? Kung gaano kataas yung attraction niya sa'yo. Kaya Roma, kung re-attract lang din, ito yung masasabi ko. Ito para sa lahat to ha, how to re-attract yung E A na lumalayo. Yun yung pinaka the best way. Kailangan talaga natin na lumayo para matest natin kung hahanapin pa rin niya tayo. Kasi pag di ka na niya hinanap or hindi na siya nagparamdam sa'yo, ibig sabihin, consider mo na na talagang hindi siya ganun ka-attracted sa'yo. Okay lang yan, Ropa. Walang masama doon. Tanggapin mo. Eh wala eh, di ba? Hindi naman, at least doon mo malalaman, ah hindi, nice lang pala talaga siya. Matanong lang pala talaga siya. Kesa naman nag-wonder ka, di ba? Trip niya kaya ako? Alam ko trip niya ako kasi tanong siya ng tanong sa akin. Di ganun, Brad. Hindi porket tanong ng tanong, trip ka. Di ba? Kaya sa mga ropa natin dyan na naguguluhan kung paano natin i-re-attract ang isang E A, we need to give her a space. Ano yung sinasabi ko lagi? Give her space to wonder about you. Para mas mag-grow ang kanyang nararamdaman, kailangan nating hindi magparamdam sa kanya. At dun mo makikita kung magpapapansin siya or gagawa siya ng way para pansinin mo siya ulit. Okay, so yun lang guys. Thank you so much. I'll see you guys next time. And bye-bye. Show love. And peace out.